Ayan guys, ito yung receiving area. Ayan, dito kami ngayon sa may diversion. Bakit? Ha? Ano sabi niya?
Hindi lang naman to. Kaso lang mga manok, ang kinarga natin ng Jollibee.
Ayan guys, oh. Drive-thru. Diyan. Ito yung receiving area, ayan ang drive-thru. Ayan. Coffee and shop, resto bar. Ayan, fresh shop. Ayan oh guys, Chicken Joy oh. C1, 109. Ayan oh, C3, 159, C5, 147. Ayan oh. C6, 200, family favorites. Ayan, value meals. Alright. Ay, ma'am. Ano, sa mga mahilig magkape. Sa mga mahilig magkape guys, yun oh. Coffee shop and resto bar. Ayan oh. Ayan, yung McDonald, katabi yung katapat ng McDonald lang yung Jollibee oh. Ayan. Ay. So ayan guys, balik tayo dito sa sakyan. Malakas ang ulan. Ayan. So ayan guys, ito ay Na diversion dito sa may Balanga.
Galing, ah.
Diversion. Ayan. Ayan oh. Peach mango pie. 30 pesos. Ayan. Ayan. Ang Jollibee ng diversion. Ayan. So, pag kumaliwa ka dyan, paglabas mo dyan, kumaliwa ka patungo ng proper na Balanga. Alright. So, yung kapakanan ay patungo ng pabalik na Manila. Ayan. Patungo ng Abucay, Orani. Ayan, alright. Ayan, dito kami ngayon sa may drive-thru. Ayan, katapat pa nito ay ang McDonald. Alright, ayan. So yun guys, panibagong araw, panibagong vlog for today. Ayan, ito nga guys. Tutungo tayo ngayon ng diversion Jollibee dito sa may Balanga. Alright. Ito nga. Babagtasin natin yung lugar na to. Ayan. Ito nga. Ibabahagi ko sa inyo itong lugar na to. Dahil ito pala, lugar na to eh, ngayon lang ako nakadaan na Itong lugar na to pala, medyo ano to, binaba din pa lugar na to. So yun guys, ito yung gusto kong ibahagi sa inyo, lalo yung mga kapwa ko driver, ayan, natutungo dito sa bayan ng Balanga, at lalo na yung mga mabababa yung mga sakyan at yung air cleaner ay nasa baba. Ayan, right. Ito payo ko sa akin mga kapwa driver, kapag ang air cleaner ng sakyan nyo ay mababa, tanggalin nyo na lang. Ayan, yung pinaka-hose niya na linya papunta sa intake. Alright. At yung element, tanggalin nyo rin para hindi mabasa kung sakaling malubog ito sa baha.
Galing ah.
Ayan. At para ingat din siyempre sa katok ang makina. Ayan, malaking problema yan. Ating mabagtasin itong highway na to. Ayan, ito yung looban. So dito tayo dumaan sa looban at tumungo tayo ng diversion Jollibee. Alright.
Di ba patatas natin Jollibee, this size?
So yun guys, samahan nyo ako sa aking panibagong episode na to dito sa may diversion ng Jollibee sa Balanga, Bataan.
Galing ah.
Alright, let's go. Ito ang Barangay Abucay dito sa may Bataan. At ito nga ay aking tinatahak patungo ng diversion sa may Jollibee at maging ang proper nitong Balanga, Bataan. Habang tinatahak ko ang lugar na ito ay patuloy ang malakas na ulan at mukha pa yatang babahain ang aking dinadaanan. At ito nga ay patungo ng diversion dito sa may Balanga, Bataan, maging ang SM at ang plaza nitong Balanga, Bataan. Mukha pa yatang masama ang panahon nang kami napadaan dito. At ito nga, araw na araw ay naka-headlight ang mga sakyan nito na aking kasalubong dahil nga medyo lumalalim na ang mga tubig na ito sa daan na aking binabagtas. Sa lakas ng ulan na to, kahit gumagana ang wiper ng sakyan na to, ay medyo madilim pa rin ang windshield nito na aking nakikita. At ito nga, nais ko sanang huminto, subalit baka ako ay abutan ng baha sa daan na ito na aking tinatahak patungo sa diversion nitong Balanga, Bataan. Maaga pa lang pero madilim na ang daan nito. Tila'y parang hapon na at nag-aagaw liwanag at gabi sa daan na ito na aking tinatahak. Ito nga, ang ibang kalsada rito ay medyo malalim na ang gilid. Tayo tayo dyan, Brad. Malalim ng tubig. Delikado.
Oh. Lakas ng ulan, no?
Ito si Manong, nakapila kami sa'yo.
Ano, eh, bamba, binabaha na nga dito sa lugar na to eh. Nagpabibi pa mo patakbo.
Mga Manong, posisyon.
At itong si Kuya ay nagpapasaway sa daan na ito. Imbes na mamadali, ay lalo pang bumabagal ang pagpatakbo ng kanyang tricycle.
Pasigin.
Rodriguez Gaming Arena.
Pasigin.
O, kuya, bilisan mo naman, abutan lahat tayong baha. Saan pa talaga pupunta? Pa-relax-relax ka lang ngayon. Kaya tang, ano ka na, ano ka, kain madaling araw eh. Hangover ka pa yata eh.
Naka-gin.
Parang wala na, parang wala na sa'yo.
Galing ah.
Sige. Taas na.
Parang wala na sa kanya, wala na pakialam mo.
Manong, ano, posisyon ka, Manong, o naglalamay ka? Pasigin. Pasigin nyo.
Dahil itong si Kuya ay pasaway, kaya kailangan kong mag-overtake dahil baka ako'y maabutan ng mataas na tubig dito sa lugar na ito na aking binabaybay. Kaya't mga kabiyahero, ako'y inyong samahan sa aking panibagong episode na to. At dito nga sa lugar ng Balanga, Bataan. Ato nga ang aking tinatahak na to ay patungo sa may diversion nitong Balanga, Bataan. At ako'y nagmula sa may Barangay Abucay.
Lakas oh.
Mapagbababa kayo dito.
Hangin. Kawawa, mga delivery.
Kasamang hangin, kasamang hangin to.
Kasama hangin eh. Kaya para malakas.
Grabe. Hindi makita ang daan, no? Woo, ayun, no? Welcome to Balanga. Ayan, welcome to Balanga.
Banga.
Monsaban National Street, 18 kilometers. Ayun, no? Pag umapaw yung ang bukid niya, sigurado. SM Bataan, 2 kilometers. Lakas ng ulan, di makita. Patay ka diha. Dito pa yata na ano yung bagyo na to. Sa ruta natin.
Mama.
Dito yata ang bagyo, tapos dito pa bigay ruta sa atin. Ayun, no? Mga bukid, oh. Malapit ang umapaw yan.
Oh, yan na may tatlo.
Yung tatlo, oh. Pila-pila, dahan-dahan pa sila.
Pa rin.
Dahan-dahan pa sila, oh. Pag inabutan pa, imbis paspasan yung ang biyahe, para hindi mabutan ng baha. Lalo pa nag-aano kayo ng baha. Ang dami ng tubig. Eh, aming tubig, saglit lang yan. Mabilis lumalim. Vista Mall, Bataan Street ahead. Ay, nako. Mga kuya. Mga kuya. Nako po. Yan.
<laughs> Galing ah.
High school. Elementary school. Dilim.
Jubilee.
Jollibee, Balanga diversion, 500 meters.
Lapit na.
Lapit na. Malakas na nga eh, bukid to. Lakas yung mga kung anong nyug, oh. Si SM City Bataan, 500 meters. Ayan, no? Pa-diretso Balanga City proper, diretso. Bataan Terminal, diretso. Ayan, no? Uy, medyo malalim na dito tubig, oh.
Ayan, McDo, kay McDo. Jubilee.
Jubilee. Ayan guys, so Balanga City proper, Bataan Terminal, diretso yan. Ito yung sa pagkumanan patungo ng highway yan.
Highway. Highway, highway run.
Ayan, mga bukid din eh. Ayan, oh.
Into the midnight sun.
Buti yung kailan mga palay, nakatanim na. Kung nagkataon, nagtatanim pa lang, wala na.
Tataw kung anihin na.
Wala na. Pero dito, pat dito hindi man gaano kang tubig. Doon talaga siguro mga baba ang lugar na yun.
Malubat siguro.
Barangay Ibayo.
Pili pala. Ayan o, diversion o.
Ayan, yan version sa kaliwa. Yan tayo mauna.
Diverse. Dito na kami sa Diverse.
Alright, diversion.
Diverse Jubilee.
Yan, dito tayo sa Jollibee. Diversion. Alternate route over light vehicles going to Mariveles. Ala of over construction. Eh. Yan, patungo ng proper sa kanan. Padiretso sa kanan. Dito tayo. Dito tayo sa Jollibee na to. Ayan o. Diversion. Jubilee. Jollibee. Yan, drive-thru. Dito tayo sa drive-thru. Yan. Ang diversion. Jollibee. Ayan. Ayan guys, dito tayo sa may diversion. Ito yung Jollibee, oh. Ang diversion. Wala pang gaanong customer, oh. Umulan. Ito yung drive-thru. Ayan. Ay, naku po, may drive pa tayo sa bahay, si Kuya. Ako, Maria Joseph.
Diyan mo receiving nila? Ha? Diyan ang ref nila?
Oo. Sa may ano, sa may ref, ano, drive-thru. Yan guys, ito ay Welcome Doña Estelito Pavilion Mall. Ang ganda. Ras. Ang ganda guys, oh. Ang ganda itong lugar na to ay Welcome Doña Estelito Pavilion Hall. Alright, dito tayo. So dito nga tayo sa may ano, dito sa may receiving area. Ayan. Yan, ito yung receiving area, oh. Malakas ang ulan. Paano kaya itong pababa mamaya? Alright guys, at dito nga tayo sa may diversion. Ayan, dito sa may Balanga. Alright, sa may Barangay Ibayo. So, ito nga guys, nadaan natin, ito nga guys, nadaan namin, eh, binaba pala dito sa lugar na to. Ayan, dito sa may patungo ng ano, patungo ng ditong Balanga. Ayan. So, dito tayo dumaan sa looban. Pagdating naman sa highway, hindi naman gaano binaba. Dito lang sa may looban. Alright. At tayo nga ay nag-umpisa sa may Abucay. Ayan. So, ito nga guys, at binidyo natin dahil gusto kong ibahagi sa inyo yung lugar na to na ngayon ko lang na dumaan dito na binaba pala itong lugar na to. Alright. So, yun guys, dito nga, samahan niyo ako dito sa may lugar ng Bataan. Ayan. At babagtasin natin itong highway na to. Ayan. At samahan niyo ako. Dahil nga, ito palang highway na to ay binaba. Ayan, dito nga kami sa may looban. Alright. Dumaan kami dito. Bakit? Ayan guys, ito yung receiving area. Ayan, dito kami ngayon sa may diversion. Bakit? Ha? Ano sabi niya?
Hindi lang naman to. Kaso lang mga manok, ang kinarga natin ng Jollibee.
Ayan guys, oh. Drive-thru. Diyan. Ito yung receiving area. Ayan ang drive-thru. Ayan. Coffee and shop, resto bar. Ayan, fresh shop. Ayan, oh, guys, Chickenjoy, oh. C1, 109. Ayan, oh, C3, 159. C5, 147. Ayan, oh. C6, 200. Family favorites. Ayan. Value meals. Alright.
Ay, ma'am. Ano nga, no? Sa mga mahilig magkape. Sa mga mahilig magkape, guys, yan, no? Coffee shop and restaurant, resto bar. Ayan, no? Ayan, yung McDonald, katabi yung katapat ng McDonald, ang Jollibee, oh. Ayan. Ay. So, ayan, guys, balik tayo dito sa sakyan. Malakas ang ulan. Ayan. So yun guys, ito ay ang Jollibee na diversion dito sa may Balanga. Diversion. Ayan. Ayan, oh. Peach mango pie. 30 pesos. Ayan. Ayan. Ang Jollibee ng diversion. Ayan. So pag kumaliwa ka dyan, paglabas mo dyan, kumaliwa ka patungo ng proper na Balanga. Alright. So yung kapakanan ay patungo ng pabalik na Manila. Ayan. Patungo ng Abucay, Orani. Ayan, alright. Yan, dito kami ngayon sa may drive-thru. Ayan, katapat pa nito ay ang McDonald. Alright, ayan.